Buhay.
Gusto mo mabuhay, maggulay ka.
Oo. Ay, ayan, oy, pati dahon.
Oh, mali. Maliit.
<laughs> Naiwan yung ano. Oh, isa pa, isa pa, 'yan. 'Yan. Uy, ayun, ayun yung isa nalaglag.
Ayun. Buti ma malambot yung ano. Malambot yung pinagbabagsakan.
Oo nga. Dami 'no?
Hmm?
Ayan, maganda. Ayun pa, may isa pa, oh, yun oh, banda dun oh.
Pabili na ako ng dalawang kilong baboy niyan, tsaka ano.
Nang? Buto.
<laughs> Pansahog pansahog lang, dalawang kilong baboy. <laughs>
Ang taas naman yan. Yun yung isa mas mababa yan.
Ayan sa baba oh,
Yan.
Ayan, yan, yan, oh.
ayun, 'yan, 'yan, 'yan. Ayan.
Yan, yan.
Bulaklak.
Oh, ayan.
Meron yung katulong ni Cesar. Ang galing umakyat.
Oops! Ayun nalaglag, oh, meron na isa.
Ah, pwede na siguro ito, oh.
Pwede na?
Pwede na.
Sapat na pansahog, no?
Ano, tag-ilan ba kayo dyan?
Baka maging tatlong kilong baboy na yung pansahog mo diyan. <laughs>
Oo.
Ang sahog lang baboy, no?
Pagka ano
Dalawang
Six, ganyan
kasi
kilo.
pa lang.
tumitigas na yung ano eh, mahirap ng ano,
Ayun, yan, no?
Tumitigas na pagka tumagal na 'no?
Sarap talaga pag, ano, pag malambot pa yung laman.
nahihinog din.
Oo.
Kasi pag medyo nahinog na po yan, ano na, um, mahirap nang palambutin eh.
Hindi na masarap? Mm, saka ano na yung buto niya 'no?
Opo.
Ayun oh, sa dulo, oh, tatlo sila oh.
Hindi mo maabot yan.
Kaya ba yan?
Kumpol-kumpol. Ay baka makuha mo lahat yun, apat yata oh, may maliliit pa.
Baka sobrang laki na yan, tol. Ay, yung isa. Yan, yan, yan. Okay din na yan.
Okey pa 'yan, ganyang kaliit. Kaso kabit-kabit, eh.
Kaya akyatin ni Cesar. <laughs>
Kabit-kabit sila.
Kailangan natin.
Iba naman. Oh, talagang pagka ano, manguha ka lang ng tanim.
Ito rin dito, tol, oh. Yan eh, inakyat na po, oh.
<laughs> Inakyat na sa puno.
Ayan, nakaalog.
Ayan nak nak inakyat na ni Gani.
Pangsahog lang naman eh.
<laughs> Hulog ka diyan, ah, oh, ingat ka.
Akyat na.
Oh, ayan inakyat na.
Ang tawag po dito, gipit na talaga eh.
<laughs>
Wala na makasakay pa, oh.
Gipit na po eh, gipit.
Gipit na. <laughs> Kaya nag-akyat na ng puno. <laughs> Ayan, yung sa bandang una. Uy, dahon 'yan, oh, yun yun yung tangkay.
Yan, di ba sobrang laki yan?
Ayun.
Hindi, tama lang
Tama lang po.
Oops, 'yan yung isa na 'yan, yung isa na 'yan.
yan.
'Yan, 'yan, ayun.
Yun pa, meron pa.
Buti ma... ma, ma
Oh, yung iba nasa dulo, kabila.
Yun.
Yun. Ayan, kaso pati maliliit, sabagay pati maliit pwede 'no?
Opo.
Yun.
Pwede na
Okay
Oh, 'yan oh,
yan, tol.
na.
okey na 'yan, okey na 'yon, nakuha mo na.
Okay na yan. Okay na yan, oh. Marami na yan.
Bukas naman. Bukas tayo kukuha.
<laughs>
Bukas naman tayo kukuha ng pansahog.
Ayan pa, meron pa dito, oh.
Ano yan? Almusal, tanghali, tsaka hapunan na yan. Isang ano na lang.
<laughs> Ilang kilong baboy na 'yan. <laughs>
Eh, kala Ate Luz.
Ayan, pipili na lang dito.
Kulang pa yan.
Kulang pa ba?
Libre gym pa.
Andun sa dulo, meron.
Ay, hindi, tol. Ganito. Total, dalawang kilo naman ang sasahugan mo.
Oh.
Bigyan mo na lang kami.
<laughs> May ganun eh. No?
<laughs> Isang barangay pala yung kakain, eh.
Ayun na, ayun na.
<chuckles> Ayan, ayan si Gani, oh, galing pala umakyat ng puno nito.
Kailangan baka may maapakan ko naman dyan.
Papo.
Ayan. Yan po mga nanguha ng kamansi.
Pwede na to.
Magipit po eh.
<chuckles>
Mahal ka man sila palengke.
Oo.
Mahal ang ano, gulay. <laughs>
Mahal ang gulay, eh.
Kita mo pala tininda eh. No? Wala nang matinding pangailangan eh, kaya tininda ko na muna. <laughs>
<laughs> Akala ko ba lulutuin lang. <laughs>
Paninda po wala paninda.
Gagawin paninda, <laughs> deliver sa palengke.
Biglang biglang pinaninda, eh.
<laughs>
<laughs>
Biglang nakita tininda eh.
<chuckles> Ayan, ang dami.
Yan oh.
Ayan, mga kamansi.